Tapos na yung ano, ginawa kong upuan guys. Oh. Ayan siya guys. Oh. Ayan, finish na siya guys. Ayan na. Ayan siya guys. Oh. Ayan. Ayan, sandiganan niya guys. Ito yung ano niya. Bali center sa itong gitna guys. Kay Busing guys. Kapalit yung upuan niya. I-iko namin kay Sir sa Cagayan. Yung ginawa ko, hindi kasi pumunta si Danny. Ako lang naggawa guys. Yung kasama ko hindi nakapunta dahil wala na siya ng pamasahe. Kaya may utang siya sa akin na 2,000 dahil nakuha na niya yung pera namin nga kapalit nito may baylo. Kaya siya may utang sa akin Dan. May utang ka sa akin 2,000 Dan. Di ka nagawa nito. Di ka sumabay paggawa ko. Kaya ayan, tapos na Dan oh. Yan oh. Ililiha ko lang, nalihaan ko dito banda oh. Sa kabila wala pa dito oh. Ayan, ito yung harapan niya guys oh. Kaya hindi ko gawin to, hindi to ibigay ni Busing yung ano, yung isang upuan guys, na para kay sir. Ay bayad na pa naman ni sir. Kaya sir, ito yung inuna ko sir paggawa sir, para mapulihan tong kuan, itong ibigay namin sa iyo ni amo namin ni SB. Kaya itong inuna kong ginawa, sinunod ko na yung sa iyo, yung isang pambangko. Guys, ito yung tagiliran niya. Ito yung harapan niya guys oh. Ayan. Ayan guys, oh, ayan yung ano niya. Ayan, oh. Ito naman yung likod niya guys oh. Ayan ang likod niya guys. Ayan. Ayan oh. Ayun. Gandang forma guys. Ayan guys, good luck and God bless inyo natin guys. Yan ang upuan niya gawa sa marble guys. Kung sino gusto magpagawa guys, mag-comment na guys.